Ayan, mapagpalang hapon mga ka-hunter. Bali, hapon naman kami ngayon titirada ni Kabady. Pinunta na ko sa bahay at nag-ayang magpakana ng mga ganito patuktok mga ka-hunter. Ayan, bali papunta na kami sa spot namin mga ka-hunter. Ayan, medyo magandang tubig, medyo malalim mga ka-hunter. Ayan, tara at magkana tayo mga ka-hunter.
Dalawa kami ni Kabady, mga kana. Ano naman ito mga kanter? Patuktok. Kanter, ang tawag namin, patuktok ito. Patuktok or tihoy mga kanter ito. Kabady ang aming promotor ay. Pinunta na ko sa bahay at magkakana daw kami ayun, Kabady. Ang ganda ng tubig oh. Ganito kanter ang style ng patuktok namin oh, medyo malambot ang padulo. Ayan, bulati kanter ang pain namin, wala kami mahuling ulo-ulo.
Uh, update namin kayo dito ha. Itong lugar na to, ito may plastic na itim. Yan, durublo ito ka-hunter. Nako. Ito yung hingahan ng dalag. Yan ha. Dalag hunter ang huli bukas niyan. Ah, dalag.
Ang bao.
Huwag baot, napakawala na yung pagbao, bawal yun eh. Endangered species na yun. Pag sawa, pwede. Paborito ni Kabady yun.
Tayo tayo dyan.
<laughs> Kabady ang hilig sa sawa. Oh, shout out sa inyo mga taga-subaybay namin. Kay Kabady Mix Vlog at sa kay Fish Hunter. Maraming salamat sa suporta. At sa S Y T at saka sa ano, Team Jin, maraming salamat sa pagpalago ng aming bahay. Medyo malapit na magkapundasyon. Yan. Para nagasaksak ng kalaban si Kabady.
Tayo tayo tayo. Medyo gabi eh. Mauwi pa tayo eh.
Medyo agabin kami mga hunter, mga three kilometers siguro ang layo sa bahay namin ito.
Hindi, wow.
Dito. Lakad lang mga hunter kami. Yan o. Kaya naapura na ni Kabady. Yan o. Parang nagasaksak ng kalaban yan. Yan o. Bulati lang ang hunter na banat niya no. Hunter, sa next naming pagkakana, yung special naman ng pain namin, ulo-ulo.
Parang
Palaka yun hunter paglaki. Oh, yan oh, sinaksak na naman ni Kabady doon. Tibay talaga kumana, ayan oh.
May bulong lang.
Yan yung bahalang kana na ni Kabady.
Gabi na, gabi na. Kaya ano ito.
Gabi na. Eh, Hunter, update namin kayo bukas ha. Kung gano'ng karami ang huli namin.
Tirada dyan sa uda.
Mga tirada na dito si Hunter oh. Ayan. Ayan, bali Hunter, patapos na kami. Magkana, bali dalawa na lang yung titirahin ni Kabady dun oh. Dito ko na siya iintayin, medyo malakas ang agos dun. Ayan, update namin kayo bukas mga Hunter. Bali maagang maaga kami mapandaw bukas. Mga alas singko trenta siguro papunta na kami dito mga Hunter. Ayun, umakyat na si Kabady. Tumirada na.
Ah, salamat Thunder. Update bukas.
Mga Hunter, pauwi na kami. Maraming salamat mga Hunter. Si Kabady nasa una. Kabady nakakita ng bayabas oh. Nakakita si Kabady ng bayabas. Oh. Ayan, Morning mga ka-hunter. Dito na kami sa spot namin. Kasama si Kabady. At karadahin na namin pandawin yung aming kinana kahapon. Time check tayo, mga five thirty siguro mga ka-hunter. Yan. Ayan mga ka-hunter. Dito na kami sa spot namin, oh. Yan. Bali, mababa na kami ng ilog. Ayan, mga ka-hunter. Si Kabady na sa una. Ayan mga ka-hunter, oh. Dito na kami. Yan yung spot namin, oh. Kita ng tubig mga ka-hunter. Ayan. Ayun na yung kana ni Kabady. Nako, may nadisgrasya nga. Bumabo ang tubig. Ay, may nadali si Kabady, oh. Laki. Oh, ah.
Ang tawag dito ay parang karpa eh, paitan.
Ang laki. Ay, nakabinaman na si Kabady, ah. Magaling talaga rin dumali. Ang laki, jumbo. Kaya ay medyo luminaw na, oh. Bilis lumiit pala ng tubig dito.
Yan, bali ka-hunter, mahirap humuli. Biglang lumiit ang tubig nito mga ka-hunter. Kaya medyo madalang ang sibad ng aming mga kana. Inabot ng iga. Hindi namin inaasahan na liliit agad ang tubig mga ka-hunter.
Ah, kaya na yun, si Kabady. Ang dahil huli na kay Kabady, oh. Wala, wala, wala. Yung akin. Ay, meron ka-hunter yung atin, oh. Ayun, oh. Labas ang sungot, mga ka-hunter. Oh, ayan, oh. Medyo mahina ng katawan nito mga ka-hunter, oh. Ayan, oh. Kita nyo. Ayan.
Oh my God! Wow!
Oh, ganyan lang, ka-hunter yan. Ayan na, buhay pa. Buhay pa pala, ka-hunter. Kala ko'y patay na. Oh. Ano, ka-hunter? Kitang-kita, ano. Uy, lagi daw dyan, sigpaw. Hmm, ka-hunter, oh. Ayan. Ah, medyo malambot ang stick natin, kaya nasunod lang yan, mga ka-hunter. <laughs> Ha? Malaki? Ayan. <laughs> Yung. Ay, ate. Ah, tanggalin ko na rin akin ah. Um, may huli daw yung kay Kabady. <laughs> Kadali. Ah, kadawa. Oh, laki oh, karpa. Karpa na dala ni dadali ni Kabady oh. Ayan oh, kitang-kita mga ka-hunter yan oh.
Hunter, karpahin ka na nga. Karpita.
Yan, yun.
Paitan. Paitang malaki.
Matibay talaga si Kabady dumali oh.
Malaki.
Ayun sa akin, hunter, wala.
Wala nakita ito.
Ay. <laughs> Hindi kita eh. <laughs> Ito hunter oh, nakahuli ito. Oh, ay lukot na lukot ang nylon nito mga hunter. Mga ito sinibad oh. Anak ko, oh. Kaligaw na hunter. Ay nang sayang hunter. Oh, ganito si kana natin oh. Sinibad.
Ano yan mga kanter?
Sayang ang isa na yun. Dikit na dikit hunter sa ano ang dulo ah. Ay naku, nakasabit na naman sa kahoy. Kaabot. Oh. Nako ka hunter. Nakadaling kahoy na naman boy. Oo. Abot yung maliliit na sibad oh. Hindi man yung may butas. Kabady oh. Mga sibad yung kay Kabady. Hindi naman nakatama. Ha? Alin ba wing? Pang ano?
Sino puro ito? Nagkana. <laughs>
<laughs> Sayang no.
Ay, wala niya.
Ano, kadali naman kay Kabady oh. Hunter oh.
Karpa ng par.
Ang laki oh. Oh.
Karpa, oh.
Oh, hunter oh.
Karpita.
Yaka, oh. Huling huli. Magaling talaga kumana si Kabady. Mata ang tama ka hunter oh.
Karpa.
Oh. Yaka. Tibay. Ay, sa akin hunter wala oh. Naka-ilado. Wala, walang tinama rin sa akin hunter oh. Ay, nako. Si Badlaang.
Ano yung bago naglagan
<laughs> Ikaw, Kabady, oh, may huli oh.
Paano ito mga ka-hunter?
Uh. Ah.
Igat na ano?
Tinasa kate na kanter, inabutan na siya ng ano. Inumaga na ka-hunter ng ano, <laughs> ng ng ano, in, inabutan ng umaga <laughs> ng kati. <laughs> Hunter.
Bumabaw ang tubig.
Umabaw ang tubig. Hmm.
Eh, kuan,
Tibay talaga si Kabady daw nga ni. Kabady, tanggal ah.
pispis ng ano ito?
Ang laki oh.
Pispis ng igat. Nako. May buntis kang hanggang baraso ng <laughs> malaki pa yung baraso ng sanggol.
<laughs> Ang laki mo da. Para sa iyan, A J Kitchen. Ganyan humuli si Kabady.
Um, shout out sa iyo, A J Kitchen. Itong <laughs> itong monster sa ano?
<laughs> Huli. Kabady, oh, ang laki. May amoy na, kanter. Sa akin, wala na naman kanter oh.